Good morning po. Magandang umaga sa inyo. Dito sa barko dahil may aayusin tayo. Prepare tayo ng ating hatch cover para ready sa pag-alis natin. Saka ito pa, sira na. Kailangan andun pa yung isa. Kaya ito yung problema ng release natin. Hindi na makatakbo dahil na sira na yung daanan. Andun yung taga Baradero. Sige, tuloy.
Ini, kita cengah.
La!
Ano? Aku tahu. Ina, uta. Oh. Oh, buenamente bo. Mahina ya bo corriente. Hacer poco toda. Kyo na din din ano takay. Kyo.
Mahina dito yung kuryente.
Wani are.
Ano toda poco para pilit dayon.
Toda.
Hmm, kasapa lang manggana yun.
Kyo. Ano?
Tapos din kahapon nag-install ng bagong hydraulic control natin. Dahil sira kasi yung isa eh. Ito, testingan natin kung okay na. Mamaya, pagtapos higpit sa kabila. Preta kayot!
Maya? Ate makita basa-basa. Ah, sige daw.
Ha? Leaking ali?
Basa-basa ya.
Ah. Saan yung leaking? Okay?
Ha?
Okay, leaking?
May? Basa.
Namaya, namaya na, pwede na. Diyan na si pressure. Bodega si una.
Ha?
Bodega man rolling kita. Magandang umaga mga kasimang ko. Ito, tatapusin natin yung trabaho para maka-schedule tayo dahil araw natin na schedule matapos itong hatch cover natin.
Hello, madlang people!
Ah, ito yung mga crew natin, engine, mga engine groups.
May maya?
Ay, maliking.
May maya?
Wow, okay. Ayos din. Boom.
Maganda. Naka-rolling na yung ating hatches cover. Natapos din sa bandang huli. Uh, kasi todo no, kasi todo. Ha? Kusog, asarap din. Apreta noy. Oh. Ara, cosa mo quiere manda imbialya si Ligaya? Mujer? Comida pati mujer.
Comida lang, sir.
Mujer kale.
Ay, sir, sarap yan yung mujer.
Ah, mas bueno, kal daw bilok mujer. Sige, envía lang yo como mujer.
Loyal, sir.
Oh, sige ah. Magandang hapon po, kaibigan. Eto, magpa-start po tayo sa ating main engine. Dito po yung mga engine at deck cadet natin. Nilalagyan yung langis yung ating transmission dahil kulang sa langis. Aalis, aalis po tayo mga kasiman. Pupunta tayo sa anchorage area. Mamayang gabi, maglalakbay na po yung barko natin patungo sa ating paroroonan.
Hello, Vietnam.
Alis. Going to anchorage area tayo mga kaibigan. Dahil mamayang ating gabi, aalis tayo, depart tayo. Dahil mabot din ng one man yung standby natin dito sa Caldera Bay. Kailangan na makabiyahe naman tayo. Titingnan natin yung angkor, saan na. Ayun, nataas masyado yung inarya ni Dekdos. Ito si Chief Mate, poging-pogi. <laughs> Bagong nakauwi eh. Ngayon maganda ang smile pagbalik sa barko dahil papalis kasi yung barko eh.
Walang pahinga.
Ayun. Wala raw pahinga, sabi niya. Ating gabi, di-depart tayo para makapera naman. Malungkot dito sa Caldera Bay. Lagi tayo naka-anchorage area dahil may ni-repair kasi tayo na hydraulic natin. Pinaka-hatch cover natin ng ating bodega. Ngayon, natapos na. Ito, maganda. Uwi na rin tayo. Maka-depart na rin tayo. Wow, nasa atas na yung angkor natin. Hindi lang muna, dahil mag-drop angkor tayo mamaya doon. Okay, clear na. Diyan na ng brake.